Hello po mga kababayan, this is Nancy Bicolana uli. Balik po tayo, usap-usap lang tayo uli, kwentuhan tayo. Ah, itong Saturday, nung last Saturday, September, ah, October four, ah, ibinalita na, ah, siyempre narinig nyo na po yan lahat, kumalat na po yan, na ang ah, Blue Ribbon hearing po ay suspended until further notice. Marami po siyang mga sinabi kung bakit ganun. Pangalawa, nung sat- Sunday naman, si Lacson naman ay napabalita na rin, di ko alam kung nag-resign na siya o nag- magre-resign pa lang, magre-resign sa Blue Ribbon Committee Chair. So mga kababayan, ang dami pong mga nagsunod-sunod na pangyayari. Dahil po ito, in my opinion, pagdating po ni Sergeant Guteza. Nakita po ninyo yan. Nagparang nagkagulo sila. 'Di ba? But, ang pag, pagiging magulo sa takbo nila, nagsimula pa po yan, mga kababayan, from the time na itinake over nila ang Senate President at ang Blue Ribbon Committee. Ah, di ba? Meron din po tayong papanoorin. Ni, in-interview po kasi si Senator Marcoleta, few days pa po ito. Pero po tayo dito, unahin natin itong sat, uh, Saturday. Or, yes, Saturday nga po. Ang ibinigay po nilang mga dahilan dito, ito mga kababayan. Ito ang sinabi nilang mga dahilan. Pero para sa akin, again, parang nasira, kumbaga nasira ang araw mo. Parang kumbaga doon sa House of Representatives, uh, uh, stick to the plan. This time, dahil sa laki ng dumating, hindi nila kayang mag-stick to the plan. Kaya, hinto muna tayo. Ito po mga kababayan, ang kanilang excuse, ang paliwanag. Ito po. Sabi dito, Senate holds flood control corruption probe until uh, further notice. Sabi dito, hindi man natin babasahin lahat. Malaki naman ito. Hindi ko na babasahin yan. Sinabi lang kung bakit. Dito ang dahilan niya. Lacson, the committee chair cited ito mga dahilan na scheduling conflict, And the availability of documents and reports for the probe. Baka ito yung lagi niya sinasabing may hinihintay sila. May hinihintay silang kung ano pa, di ba? Sabi daw dito, uh, he said had, he had checked with the Department of Justice if the tell-all affidavits of the Discayas top government contractors implicated in the kickbacks scheme was already available. So, hindi ko magets ito. Bakit niya tinatanong kung uh, um, yung affidavit ng Discaya ay tapos na? Di ba? Ang dami naman pong mga pwedeng imbestigahan, mga kababayan, especially na binanggit na po, pinagkunik na po si Zaldy Co at si Romualdez. Ba't do, yung iniintay mo? Hi, parang hindi ka makamove on dahil ito ang iniintay mo, sir? Pulis ka po. You know better. Sabi dito, likewise, ask about the report of the executive judge of the Manila Regional Trial Court on its investigation into possible violation of the notaris- notarization of the affidavit of former security aide Orly Guteza, who had test- testified in the previous hearing. Bakit dun ka po nagpo-focus? Hindi po ba? Bakit siya po nagpo-focus dito sa uh, possible violation daw? Possible pa nga ito eh. And beside po, kung ito po ay naging, uh, kung ito man po ay uh, violation nga, sino po ba ang nagpalabas? Sino po ba ang nag-deny? Yung abogado. It has nothing to do with Sergeant Guteza. Nothing at all whatsoever. Kasi yung pong sinasabi ninyong uh, fake, yung notaryo lamang po. Hindi po yung mga sinabi ni Sergeant Guteza. Has nothing to do with uh, sinabi niya, gusto nyo lang talaga itong gulo-guluhin, in my opinion. Di ba? Ito pa, yan po mga excuse niya, mga dahilan. Ha? He was told that both reports would not be ready within one week. Given this and the fact that the committee hearing would conflict with budget and commission on appointment hearing, he informed Senate President Vicente Sotto the third that the Blue Ribbon probe is suspended. That's it. Gusto ko lang makita ninyo yung kanilang mga excuses at mga dahilan. To me, mga kababayan, para po sa akin, Kapag ka napakarami mo pong paliwanag kung bakit mo gagawin ang isang bagay, pinag-isipan mo ng husto, ano kayang sasabihin ko para maging acceptable sa mga tao kung bakit ititigil ko itong napaka-importanteng bagay na hinihinahangad ng taong bayan. Yan mga kababayan, ang akin lang naman. Pinag-isipan mo ito, dami mong, dami mong mga dahilan. Pero yung pong mga dahilan sa aking opinion again, napaka malamya. Kasi po mga kababayan, ito pong nangyayari sa atin, ito po ay uh, pera ng bayan. Sabi po ninyo, accountability, transparency, ang sigaw ng taong bayan. Ang tao ang masusunod. Sabi nga ni Erwin, pwedeng i-bend ang batas dahil mas mahalaga ang tao. Bakit now? Bibigyan nyo kami ng napakalamyang excuse. Siguro nari, nari, nare-realize ninyo na yung tagbo ng inyong hearing ay talagang hindi nagugustuhan ng mamamayan. Isa pa mga kababayan, from the beginning po, from the beginning, simula nang itinake over nila yung Senate President at Blue Ribbon Commission, nagkagulo-gulo na doon. Bakit po nagkagulo? Una, mga kababayan, ah, ang nangyari ganito, ganito, tuwing mababanggit ang uh, pangalan ni Romualdez. Nung binanggit ni V P Sara ang pangalan ni Romualdez at ni Zaldy Co, na sinasabi lamang na siya lang, silang dalawa lang ang humahawak ng pera ng, ng buong bansa, pinag-initan si V P Sara ng tudo, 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 tudo. Nangyari kay Tatay Digong, kay V P Sara. Nag-stick to the plan sila. So, sa isang kanilang mga excuses na confidential fund na napaka, parang kung isipin mo, tungaw na dahilan para gawin nila yung ginawa nila kay V P Sara. Okay? Now, dito naman sa Senate uh, uh, hearing naman, sa Blue Ribbon, nagkaroon na ng Blue Ribbon, nagka, nagsimula na si Senator Marcoleta. Ewan ko kung I think one, two, three or pangatlong hearing nila na pagsalita nila itong mga Discaya at nabanggit ang salitang Zaldy at nabanggit ng mga congressman salitang Zaldy at Romualdez, kinabukasan, palit.
Magic. Bakit? Anong nabalita? May tumawag. Malaking tao. Palitan si Marcoleta. Bakit po? Anong dahilan gusto ninyong palitan si Marcoleta? Malapit na po. Malapit na. Di ba? Napaka-quick, napakabilis. Nung tatlong araw lang napak- nakapagpasalita na si Senator Marcoleta na idugtong nila itong na, si Romualdez at si Zaldy Co. Laka, lakas pa rin ang inyong tanggi nun, di ba? Tatlong beses daw pong tinawagan. O tatlong beses kong na, paano ko nalaman yun? Tatlong, tatlong tao ang narinigan ko, uh, isang senador, isang uh, abogado, and some, somebody else na tinawagan si Senate President, gustong palitan itong si Senator Marcoleta. Hindi kayang i-control eh. Hindi kayang i-drive nila si Senator Marcoleta kasi si Senator Marcoleta kahanga-hangang tao. Kasi is, uh, para bang is, uh, he is uh, straight as an arrow. Dire-diretso siya. Hindi masusway, hindi mababayaran, hindi mai-intimidate. Hindi nila kaya yan. Kaya ayun, nagkapalitan agad. Nung pinalitan na ni Lacson, ang gulo-gulo naman. Parang pinalalabas nila lahat na lang ng kasalanan ng binanggit dahil, dahil dito kay Bernardo at dito kila uh, Alcantara, nabanggit ang senador. Doon sila nag-focus sa senador at saka sa mga itong maliliit na mga kontraktor. Kaya ko naman sinasabing maliliit dahil hindi po sila, hindi po nila kayang kumuha ng pera doon sa unprogrammed fund o kung saan man ng gobyerno. Yung mga contractor po, hindi nila kaya yan. Kahit po yung mga district engineer, meron talagang malaking taong gumagalaw, nagpapagalaw dito na ayaw nilang matouch. Di ba? Ayaw nilang matouch. Hindi ka naman po kailangan maging abogado, maging rocket scientist, kung ano pa man na maging matalino ka, you just have to see what they're doing. Di ba? Napalitan. Tinarget na nila yung mga senador. Ito na, agad-agad. Meron ng reklamo sa mga senador. Pero, yung unang nabanggit na mga, kongre- ng mga seventeen congressman, congressmen, si Zaldy Co at itong si Romualdez, hindi pa rin matouch. Kailan lang natouch nila si Zaldy Co? Ni ayaw ngang ipaimbita nitong si, ano, si Lacson, di ba? Abay, parang ano pa siya magsalita ng sinasabi ni Senator Marcoleta, ano naman daw masama, wala naman tayong bin, ina, ano, uh, yung bang pag-imbita imbita ay, uh, ano ba, may nalalabag ba tayo? Wala naman dahil sabi niya, inimbita nga niya si, si Congressman Tiangco.
Oh. Sabi niya man ni, ano, alam mo, sinabi nito ni Lacson? Nakaka-insulto. Sabi niya, speak for yourself. Yun, yun ang sagot niya no, ni, ni Lacson. Ang tapang-tapang. Pero mas matapang pala siya sa harapan lamang ng Twitter at ng media. Hindi niya maharap si Senator Marcoleta eh. Kaya nga ang dami niyang pasabog, pa, mga pasaring. Kaya tuloy sinatawagang Mister Pasaring, Mister Uh, Parinig. Di ba? Doon na po nagsimula. Ano na naman? Yun yung pangalawa, di ba? Na nabanggit ang, ang, ano, ang Romualdez. Ano na naman? Di dumating naman ngayon itong si Sergeant Guteza. Dito na nila hindi na nila kayang i-control. Hindi na nila kayang, kumbaga, mag-stick to the plan. Ito nang nangyari. Mm, ito na. Hinto lahat. Mag-step down na itong si Lacson. Pero mga kababayan, bago pa mangyari yan, parang gusto pang labanan, di ba? Gusto pang labanan. Gusto nilang gibain yung credibility ni uh, Sergeant Guteza. Paano nila ma- <laughs> paano nila magigiba yung credibility ng tao na ang kanilang excuse na ginagamit ay yung idininay na notaryo? Paano mo magigiba ang tao doon? Notaryo yung nagnotaryo ang dapat ninyong gibain. Hindi yung dinala doon na sinumpaang salaysay ni Sergeant Guteza, dahil yung sinumpaang salaysay na yun, yun the same thing na ipinakita sa na, uh, pinanotaryuhan niya, yung the same thing na dinala niya doon sa Senado. Bakit hindi niyo maintindihan yan? Bakit hindi niyo maintindihan na ang may kasalanan dito ay itong nagnotaryo? Sabi nga ni Senator Marcoleta, ang biktima dito ay si Sergeant Guteza dahil siya ang nagmat- nagpanotaryo, kung yun ay fake, sinong biktima? Hindi ba si Sergeant Guteza? Di ba? At itong the same, the same, same document, sinun- sinumpaang salaysay, dinala doon sa Senado, pinanumpaan sa harapan ninyo, Lacson, Sotto, at sila Senator Marcoleta, sa lahat kayo dyan at sa lahat ng mata ng bayan. Di ba? Tinanong ninyo, nasway ba siya? Nabulol ba siya? Kitang-kita mo, matatag ang sagot ni Sergeant Guteza. Tapos sabi nga ni Senator Marcoleta, umalis ka. Hindi kayo masyadong nagtanong. Ang ginawa lang mga kababayan, kung hindi ninyo matatandaan, parang binackground check na nila. Di ba yung Malacanang nagpa, nag-text dito kay, Ma, kay Erwin?
Oh, saan ka galing? Saan ka ganito? Saan ka ganyan? Saan ka pinagtatrabaho? Ang tanong pa ni Erwin, ay mukha yatang bakit ba, bakit daw hindi nagtatagal si Sergeant Guteza sa bawat isang pinagtatrabahuhan niya? Every single one of them, nasagot niya why. Wala. Wala, nada talaga. Wala silang magawa. Kaya ito. Tapos nung siguro malaman nila na marami pang maglalabasan, ay wala na. Nasira na yung stick to the plan. Di ba? Nag-resign na si Zaldy Co. Di naman. Di ba? Ngayon, ito na. Nagsasalita na dahil daming nagrereklamo eh. Dahil nahahalata na ng tao, bakit nasa senador ang, uh, ang focus ninyo? Di ba? Nasaan ang mga congressman? Ilan? Ikaw, Lacson, sixty-seven yung sinabi mo eh. seventeen yung sinabi ng, ng Discaya. Ikaw, sixty-seven. Now, na, nasunog yung stick to the plan. Tapos ngayon mo sasabihin, oh, iimbitahan natin si, ano, si uh, Zaldy Co kasi hindi na siya congressman. Iimbita, iimbitahin na rin si Romualdez. Anong nangyari? Iimbitahin ninyo pero wala na. Suspended na until further notice. At mag-step down ka na. Panoorin natin itong sinasabi ko sa inyong uh, interview kay Senator Marcoleta. Go, Senator.
Pero Senator, issue po ngayon, yung ah, testigo po na ipinalabas po ninyo, uh, uh, eh, nandyan po sa Senate Blue Ribbon, yung nagsalita po sa Senate Blue Ribbon na uh, kamakailan, si ah, Orly Guteza. Um, sa tingin po ninyo, ah, ah, ano bang masasabi po ninyo na ganito po yung ah, ah, pag-question ang kanyang kredibilidad bilang ah, isang ah, ah, witness, a resource person po
Nalimutan ko sabihin, ano lang po siya, nasa phone lang po siya, hindi siya sa uh, personal na in-interview.
during sa investigasyon po niyo sa Senate Blue Ribbon?
Malinaw naman, malinaw naman yun na hindi naman nila nagiba yung kanyang uh, testimony. Malinaw na nakasasagot siya sa lahat ng mga tanong.
Correct. Mm.
Ang totoo niyan, wala mang masyadong itinanong sa kanya. Siguro dahil napansin nila na credible yung uh, kanyang mga sinasabi.
Mm-hmm.
So hinahanapan na lamang siya ng butas eh.
Correct.
Sinasabi nila na dinisown ng nagnotaryo yung kanyang uh, pirma. Eh biktima nga siya rito eh.
Oh, di ba?
Malay naman niya kung sino yung pumirma doon sa nagpunta yung tao.
Mm.
Opo. At hindi naman po
Pirma na yun eh. Pirma nung nagnotaryo.
Opo, yun nga eh. O, baga, ah, doon sa pagnonotaryo yung naging issue ngayon na Senator dahil nga daw ah, may ah, keso.
Nga napupunta eh. Doon nga napupunta eh. Hindi naman doon sa hindi naman doon sa kanyang salaysay. Nakikita mo naman kung saan sila pumupunta eh.
Opo, opo. Pero yung testimonya mo niya, niya mismo, ah, Senator, ah, napakatindi po ng kanyang mga nabanggit at ah, ah, dalawa pong personalidad, ah, si ah, dati Speaker Martin Romualdez at si, si Congressman Zaldy Co. Sa tingin po ninyo, dapat nang imbitahan ng Sena- ah, Senado itong ah, dalawang ah, personalidad na nabanggit po sa testimonya niya?
Dapat lang, pero ang hindi ko sigurado kung iimbitahan nila o hindi. Minsan sinasabi nila, iimbitahan. Minsan naman, hindi. So bahala sila kung ano kanilang magiging desisyon din.
Di ba?
Pero may ibang paraan ho ba, uh, Senator, uh, na para maimbitahan ito para sa investigasyon ang dalawang personalidad na ito?
Napakaraming paraan, di imbitahan nila. Wala namang problema ron eh. Ang problema kung darating ba yan o hindi.
Opo, opo. Uh, Senator, uh, kamakailan din ay uh, nagbigay po ng kanyang uh, um, speech o pahayag itong si Senator Chiz Escudero. At talaga matindi po yung kanyang uh, mga, mga naging uh, pahayag laban po dito kay uh, dating Speaker Martin Romualdez.
Mm.
Uh, kayo ho ba ay nasurpresa doon po sa kanyang uh, naging uh, uh, talumpati o tag- eh, naging pahayag po dyan sa Senado?
Hindi na ako nasurpresa doon sapagkat nakikita ko naman pagka yung pagdinig ay papunta sa mga senador, doon lang nila tinutunton.
Di ba?
Daming nabanggit ng mga kongres, ay nabuksan yun.
Mm.
Kaya ganun ang naging pahayag niya na parang para bang ang may kasalanan na kanilang uh, gustong uh, palitawin mga senador.
Mm, di ba?
Samantalang napakaraming mga pangalan ang binabanggit, lalong-lalo na nung lalong-lalo na nung nag-testify si Guteza, direktang ikinonekta niya si Zaldy Co kay uh, Speaker Martin Romualdez. At mula doon, eh, parang gusto na nilang tumigil.
Mm.
Eh, mahalata naman ninyo eh, kung sino yung naglilihis eh. Ang sabi ko nga, eh, dinidiretso ko nga kayong naglilihis eh.
Mm.
Opo, uh, Senator. At uh, meron ding mga obserbasyon ng ating mga kababayan doon sa mga nagiging resource person na bigla-bigla na lang eh, pinapadala sa D O J. Uh, hindi naman wala kayong pagkakataon na maitanong. Uh, yan ho ba ay uh, baga nakabatay po? Wala po bang nilalabag o dyan po sa mga pagdinig, sa rules po ng uh, inyong uh, mga ginagawang pagdinig sa Senado?
Ni-raise ko na nga yun doon sa aking privilege speech. Ayaw naman nila sagutin. Saan ka naman ka ako nakakita na dumidinig tayo rito eh. Kasama yung uh, secretary ng uh, D O J. Pagkatapos eh, hindi pa natin natatapos sa mga tatanungin natin, kukunin niya bigla. Uh, pagkatapos doon niya pagtatatanungin. Pagbalik niya, meron supplemental affidavit.
Di ba?
Ano ba tayo rito ka ako?
Mm.
Investigative arm ba tayo ng D O J? Asan, asan ba nga kung tuntunin na sinusunod natin? Hindi lamang yun, pati yung I C I, ni-raise ko nga yun eh.
Mm-mm. Opo, opo.
Yung pinalatuntunin, wala kaming agreement kung paano makikipag-coordinate ang I C I sapagkat meron tayong saligang batas na nagsasabi, igalang natin ang mga institutional boundaries. Meron tayong separation of powers. Ito mga doktrina na minsang naglagda ay ang ating uh, kataas-taasang uh, uh, fundamental law. Ito yung ating saligang batas.
Mm.
Eh kung hindi na natin sinusunod yung nakatalaga na mga separation of powers, eh, malabo na itong pinang, pin, pinupuntahan natin.
Opo.
Pagkatapos nagsasabi sila na parang lumilihis. Eh, sino ba naglilihis? Ako mulat-mula pa, dinidiretso ko ito eh. Pag nababanggit ang pangalan ni Martin Romualdez, imik.
Yeah, correct.
Hmm.
Mm.
Napapansin siguro yan na marami nating kababayan.
Opo. Totoo po yan, uh, Senator. At uh, yun nga yung
Parang naiinis nga, parang kumukunot yung noo. <laughs>
sa mga uh, pinoproblema o issue din dahil nga po sa salitang interparliamentary courtesy. Ano bang mas mahalaga? Uh, ito bang naging tradisyon po ng uh, uh, Kongreso, itong uh, sinasabi interparliamentary courtesy o yung accountability na sinasabi?
So, hindi mo ba nakita na dahil nga gusto nilang pagtakpan kung ano-anong ginagamit nilang katwiran?
Mm.
Ibig mo ba sabihin, eh, lumilitaw na at isinisigaw na lahat ang pangalan mo na ikaw ang utak ng lahat ng ito? Ay, eh, yung kaukulang paggalang pa. Pantakip. Nakasulat ba sa bato yan? Absolute ba yan?
Mm.
Eh kung sinasabi nilang transparent at saka accountability, mas uh, mas mataas pa ba? Mas mataas pa ba yung uh, parametro ng uh, kortesiya? Anong interparliamentary courtesy? Ang pinag-uusapan natin ay kinakailangan mong ilitaw. Kailangan mong alisin ang maskara na nakabalot sa kawalang hiya ang nangyari na sa bansa natin.
Tama.
Sasabihin mo pa interparliamentary courtesy.
Diba?
Napakababaw na argumento niya.
Correct.
Halatang halata yan. Kung sino yung gustong maglihis, sila-sila yan.
Diba?
Opo.
Ayaw nilang ilitaw. Ayaw nilang alisin ang maskara.
Yan. Lacson. Dami ng bababaw ng iyong mga excuses. Diba? So <laughs> gusto nila, <laughs> igalang natin sila. Kasi meron tayong interparliamentary courtesy. Igalang natin sila. So mas importante pa talaga yung inyong tradisyon kaysa ditong trilyon-trilyong nawawala. Kaysa ditong mga baha na ikinamatay ng ating mga kababayan. So, go! Tradition pa more. Saliwa sa gusto mong labanan ang mga korap. Sa totoo lang. Pasensya na po, nakaka ano na eh. Di ba?
Bakit mo, bakit mo haharangan ng interparliamentary courtesy?
Mm.
Wala kang nalalabag na interparliamentary courtesy kung imbitahin mo sila. Huwag mo lang silang isabpina.
Correct.
Yung kortesiya, na yung pa rin sa pag-iimbita, pag-iimbita, iniimbita mo lang. Hindi mo ba ginagalang nun? Iniimbita mo eh. Ang problema kung ayaw mong imbitahin.
Mm-hmm.
Mm.
Yun ang paglilihis, yun ang pagtatakip.
Opo. Oo.
Eh, inimbita ko na nga si Congressman Chabi, uh, Toby Tiangco. May problema ba doon?
Tama.
Meron ba akong nilabag doon? Wala. Voluntaryo siyang pumunta.
Mm.
Dalawang beses na nga pumunta roon eh. O bakit nila tinatakpan niya sa pamamagitan ng tinatawag na kortesiya? Anong kortesiya? Mas mataas bang kortesiya sa accountability at transparency?
Opo.
Kung magsalita sila, parang akala mo eh, mga moralistang magagaling.
Diba? Yun.
Parang akala mo eh, mga mga sugo ng righteousness.
Mm.
Tatakpan mo ng kortesiya. Hindi ko sinasabing walang kortesiya. Sinasabi ko mas mataas ang accountability.
Mm.
Mas mataas ang pangangailangan ng taong bayan na malaman nila kung sino ang gumawa ng lahat ng ito na na talagang ang kanilang kabangbayan ay talagang talagang nalusaw at takot ng mga taong ito.
Tama. Mm-hmm.
Tatakpan mo ng kortesiya.
Diba?
Opo.
Dili.
Opo. S- Senator, ah, tulad nga ng sinasabi ng ah, ilan po sa mga kasamahan po ninyo, ang sabi, ah, pwede daw baluktutin yung batas para ma-please, malugod po yung taong bayan.
Di ba?
Dito po sa is- issue ng interparliamentary courtesy, po pwede ho bang ah, ma-apply po yung pagbaluktot ah, para lang eh, maimbestigahan ang ah, taong sangkot o nadawit po dyan sa inyong mga pagdinig?
So, paano mo babaluktutin yun? Kortesiya yun eh. Sabi ko nga sa'yo, imbitahan mo, kortesiya yun.
Hmm.
Ang pag-iimbita ay paggalang. Kortesiya pa rin yun. Wala kang babaluktutin doon.
Yun.
Kaya lang sila, ang gusto nila, baluktutin nila.
<laughs>
Ang gusto nila, mas mataas ang kortesiya sa accountability.
Hmm. Ayun.
Ang hinahanap ng taong bayan, accountability, hindi kortesiya.
Tama?
Opo. Senator, may pahayag po si ah, Senator ah, Ping Lacson. Ah, ano pong masasabi po niya? Basahin ko lamang po itong ah, kanyang ah, naging ah, ah, social media post. Sabi niya dito, he is overly vocal, boastful, or aggressive so he can create an image of strength through noise. May pinapatamaan po ba? Ano bang dating po? Ano masasabi po ninyo dito, ah, Senator?
Alam niyo na kung sino ang pinatatamaan niya.
See, yung mga ganyan parinig, sir, hindi po maganda, ang pangit po. Mas maganda talagang kausapin mo ang tao. Kasi hindi po talaga magandang kaugalian ang parinig. Sa lahat mga kababayan niya nang ayaw na ayaw ko yung parinig-parinig niya. Pag nandiyan kayo, makakasama kayo, ma- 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 nagkikita-kita naman kayo, tapos dadaanin mo pa sa parinig, ang baba, ang pangit. Yan ang ayaw na ayaw ko sa taong parinig-parinig. Nakakainis, <laughs> pwede mo naman kausapin eh, di ba? Oh, tapos sasabihin, tapos kunyari matapang ka, di ba? Na magaling ka, tapos babanat ka sa likuran, ba? Ay, mawang ko ba ito? <laughs>
Opo. <laughs> Alright. Ah, Se- Senator, ah, isa na lang, ah, bago lang si ah, ah, Partner Admar. Kanina nabanggit po ninyo, po pwedeng maimbitahan ah, kahit ay mga representative ng I C I sa mga pagdinig po ng Senate Blue Ribbon Committee at wala pong ah, nilalabag na batas po doon.
Naman sa I C I.
Kung iimbitahin nila, ba't ba't nila iimbitahin yun? Independent yun eh.
Mm-mm, mm-mm.
Hmm.
Pero kung gusto nilang imbitahan, magtanong sa kanila, pwede rin siguro. Bakit hindi? Ang pinag-uusapan natin dito, ang I C I ba, pag nag-request ng impormasyon mula sa Senado o mula sa House of Representatives,
Opo, opo.
Sunod agad sila, di ba?
wala ba kaming karapatang tumutol?
Hmm.
Kailangan ba eh kami ang nakikipag-cooperate sa kanila? Meron ba kaming
Sunod agad si Lacson, di ba? Hindi ba Lacson?
Usapan na gano'n? Meron kaming, meron ba kaming agreement? Meron ba kaming kasunduan na ang, uh, ang Blue Ribbon Committee at saka yung Senate President, sila yung pupunta ron para makipag-ugnayan?
Mm.
Akala ko ba independent yun?
Mm.
Paano mo susukatin ang independence ng isang ahensya? Eh, hindi ba yun ang executive department? Paano kung matutukoy doon yung mga kawalang hiyaan ng mga, ng mga opisyalis ng executive department?
Ayun.
Paano magiging independent yun?
Correct.
Kanino ba, sino ba nagbabayad sa kanila? Di ba executive department?
Mm. Mm.
O paano magiging independent yun?
Sakali pong ah, ma- magkaroon pa ng susunod na mga investigasyon, dadalo pa po ba itong si Master Sergeant Guteza at uh, tatalakayin niyo rin pa rin po ba yung paglilinaw doon sa kanyang ah, naging ah, ah, testimonya? Kasi ito yung ano eh, lumalabas ngayon sa social media, kini-question yung kanyang kredibilidad, bagamat ah, mas mabigat na siya mismo ang humarap doon, sinumpaan niya, nanumpa siya dyan sa, sa Senado, ah, sa kanyang ah, mga salaysay po, Senador.
Hindi credibility ang kino-question nila. Ang kino-question nila, yung notaryo. Walang kinalaman ng notaryo doon sa kanyang ipinahayag doon.
Mm.
Credible.
Mm.
Credible si Guteza.
Opo.
Agree.